Ni House Committee on Labor Chairperson at Cavite 1st District Representative Jolo Revilla na maging ganap na batas ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged at displaced workers o TUPAD program. Dahil dito, nihain niyang House Bill 86 para gawing permanente na ang TUPAD. Ayon kay Revilla, mula sa pagiging stopgap program, ang TUPAD ay magsisilbi ng pundasyon ng social protection at employment response system ng bansa, lalo na sa panahon ng krisis gaya ng mga kalamidad, economic shocks, pandemya, mass layoff o malawakang tanggalan sa trabaho. Sa ilalim ng House Bill ni Revilla, palalawakin pa ang saklaw ng TUPAD para maisama na ang informal at seasonal workers. Gayun din ang maapektado ng mga emergency na deklarado ng gobyerno. Tatanggap ang mga manggagawa na hindi bababa sa 100% ng umiiral na regional minimum wage at ang mga benepisyaryo ay bibigyan ng micro-insurance at personal protective equipment o PPE habang nasa duty. Magkakaroon naman ng mekanismo para maiwasan ang mga pang-aabuso gaya ng pagsingit ng ghost beneficiaries at iligal na koleksyon ng mga komisyon o kickbacks.